Mga huni ng ibon at tunog ng mga sasakyan sa paligid ang maririnig tuwing nagtatrabaho ang 73 taong gulang na si Mang Mario. 2 dekada na siyang caretaker ng ilang mga puntod sa isang sementeryo sa San Miguel, Bulacan. Nagsimula lang daw siya noon na maglinis sa libingan ng kanyang kaanak nang may mag-alok sa kanyang maging caretaker sa halagang 300 piso kada buwan sa bawat puntod.
Ginagawa ko po, naglilinis, winawalisan, ilalampaso. Pagka po nakadama ng konting pagod, uuwi sa bahay, merienda, balik na naman. Ganun po ang trabaho ko, araw-araw.
Ang maliit nilang tirahan ng kanyang pamilya nasa loob din naman ng sementeryo. Kaya sigurado raw na hindi mapapabayaan ang mga inaalagaang puntod.
Hindi po ako natakot dito kasi nung pong araw ay natutulog na rin po ako sa ibabaw ng nicho rito eh. Ang natatakot po ako dito ay buhay na tao.
Sa gabing ito, sinamahan natin si Mang Mario sa pag-iinspeksyon sa halos 20 libingan na kanyang binabantayan.
Humingi rin tayo ng permiso para kunan tsaka libutin yung mga pansyon na nandito. Ang naiipon dito lagi kada taon is alikabok kasi syempre nasa publikong lugar ito. Di ba? Yung mga buhangin, kumakalat. Kaya mabuti na laging lilinisin, i-maintain. Siyempre, para maramdaman din talaga na yung pagmamahal sa kanila hindi matatapos sa panahon na buhay lang sila.
Sa isang pansyon naman, nananatili ang pamangkin ni Mang Mario na si Basie. Tuwing papalapit na ang araw ng mga patay, nagtitinda siya ng kandila dahil may mangilan-ngilan na ring dumadalaw sa sementeryo. Pero hindi lang daw mga tao ang kanilang nakikita. May mga ligaw din daw na kaluluwa, kaya ipinagdarasal na lang nila ang mga ito.
Na sana wag niya akong guguluhin, wag nila akong tatakutin. Binubulang-bulang po sa sarili ko.
Yung kaluluwa nila, yung hindi sila, yung naaalala sila ng pamilya nila, yung mahal namin sila, yung maging panatag sila sa kabilang destinasyon, para hindi na sila yung nalulungkot. Ay kami rin, kahit naman kami, gusto din namin sumunod sa kanila. Kaya lang hindi pa pwede.
Bukod sa pagbisita at pag-alaga sa mga puntod ng yumao, huwag daw kalimutan ang ipagdasal ang kanilang mapayapang paghimlay. Mobile journalist Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.